Sa paglakad natin sa buhay na ito, marami tayong kakaharapin na hamon. Sa daan, makakatagpo tayo ng mga bagay na susubok sa ating pananampalataya sa Diyos. Susubukin nito ang ating pagkatao at sa paggawa ng mga bagay-bagay. Ngunit sana ay piliin natin ang Diyos, hindi ang yaman at ang pansamantalang kaligayahan. Huwag na huwag mong ipagpapalit ang buhay na walang hanggan sa isang panandaliang kasiyahan. Huwag na huwag mong ipagpapalit ang Panginoon sa panandaliang kasiyahan na ibinibigay sa iyo ng mundo. Bago ka gumawa ng mga hakbang, pag-isipan mong mabuti ang lahat ng gagawin mo. Pag-isipan mong mabuti ang lahat ng magiging desisyon mo. Kung meron kang kaibigan na aayain ka na gumawa ng mga makamundong mga bagay at alam mong makakasira sa paglakad mo sa kalooban ng Diyos, matuto kang humindi, matutong tumanggi sa mga bagay na naglalayo sa iyo sa Diyos, matutong magsabi ng hindi sa iyong sarili, matutong magsabi ng hindi sa iba. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Mapagtatagumpayan natin ang lahat ng tukso, hindi dahil sa sarili lamang natin, kundi sa tulong at pagpapasakop kay Kristo. Dahil sa pamamagitan niya, magkakaroon tayo ng lakas upang makamit ang ating mga layunin at misyon. Kaya't magpasakop sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at tatakas siya sa inyo. Lumapit sa Diyos at lalapit siya sa iyo. Oo, maaaliw ka sa mga pansamantalang bagay sa mundong ito, ngunit ang Diyos lamang ang makakapagpabago sa iyong buhay. Sa Kanya ka lamang magkakaroon ng buhay na walang hanggan at kapayapaan. Hindi kailanman masasagot ng mga kayamanan ng mundong ito ang pinakamalalim na tanong ng iyong puso. Hindi nito mapapawi ang sakit sa loob, para itong pansamantalang gamot na panandaliang mag-aalis ng sakit. Ngunit kapag ang lahat ng iyong kayamanan ay nawala, kapag natapos na ang panandaliang kaligayahan, ang sakit ay babalik, dudurog sa iyo ng paulit-ulit. Tanging ang pag-ibig ng Diyos ang makapagpapagaling sa iyong nasirang puso at hahayaan ka niyang makita ang mga bagay na mas malaki at mas mabuti. Sana ay lagi mong piliin ang Diyos kaysa sa panandaliang kaligayahan at kayamanan sa mundong ito. Ang kanyang pag-ibig ang pinakamagandang regalo na matatanggap mo. Kapatid, kung ano ang mabuti sa ating mga mata ay maaaring hindi makadiyos sa mata ng Diyos. Kaya tandaan, hanapin at hilingin sa Diyos ang mga ninanais ng kanyang puso sa atin at hindi ang mga nais natin sa ating sarili. Matutong tumanggi sa ating sarili at sa iba at magsabi ng oo sa hinaharap at tadhanang inilatag ng Diyos para sa atin. Sabi nga sa Filipos chapter 4 verse 13, nagagawa ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Dalangin ko na pahalagahan mo siya ng higit sa lahat. Huwag palampasin ang pagkakataong maranasan ang buhay na ito na kasama siya. Ito ang pinakakasiyasiyang karanasan kailanman at magpahanggang wakas. Ngunit ang ating pagkamamamayan ay nasa langit at buong pananabik nating hinihintay ang isang tagapagligtas mula roon, ang Panginoong Hesukristo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.